Naghahanap ba kayo ng very affordable at masasarap na all-day silog meals? Yung perfect pang breakfast, lunch at dinner na rin? Well, eto na! May na-discover akong hidden gem. Nabalitaan ko kasi na meron daw cafe si Boss Toyo. Sobrang sarap kaya sinadya ko talaga dito sa Cavite para mag-food trip. Nandito ako ngayon sa JL Coffee Shop na matatagpuan sa Salamanca Street, San Antonio, Cavite City. Gusto ko ng unlimited breakfast na very affordable at hindi naman ako binigo ni JL Coffee Shop. Halos in-order ko lahat ng nasa menu nila dahil sobrang sulit na pagkain at drinks dito. Unang-una, sinimulan ko ang fried chicken na napaka-crispy at talagang napakasarap.
Wow.
Meron din silang homemade tocino na malasa at may tamang tamis. Beef tapa, grabe, sobrang lambot at tamang-tama ang pagkaluto. Perfect na perfect. Meron din silang longga silog na very garlicky. Kung hilig nyo ay maraming bawang, panalo to. Hindi mawawala ang classic na pork chop. At alam nyo ba yung itlog dito, double egg. Kaya siguradong busog ka at sulit na sulit. Kung gusto mo ng isda, meron din silang boneless bangus na fresh at sakto ang timpla. Bukod sa silog, may mga pasta at sandwiches din na perfect pang merienda at kung gusto mo ng lighter option. Ideal din itong spot na to pang pamilya, lalo na't may mga drinks din sila na sobrang panalo. At speaking of best pair na kape, hindi ko pinalagpasan ang cookies nila. Tamang-tama ang tamis, perfect match sa mainit na kape. Huwag din kalimutan ang inutak nila. Kakaluto lang nito kaya sobrang sarap, ang init at lambot pa. Kaya kung gusto nyo ng masarap at affordable na pagkain na perfect for any time of the day, bisitahin nyo na ang JL Coffee Shop. Siguradong mabubusog kayo at mag-e-enjoy ang buong pamilya. Till next time, mga ka-food trip, tara kain na!